Gumagana ang portable power spray mo pero walang lumalabas na tubig. Pwede mo kong i-unfriend or pwede mo kong i-unfollow kapag hindi totoo ang sinasabi ko. Dalawang bagay lang ang dapat mong tandaan kapag gumagana ang portable power spray na hindi lumalabas ang tubig. Una, i-check mo yung dalawang hose. I-check mo yung dalawang hose kung walang tagas. Okay? Ito po yung pinaka-importante dyan, yung input. Yung input, kailangan mahigpit po yan. Kailangan walang singaw. Kapag may singaw po yan, hindi papasok ng maayos yung tubig. Okay? Ito rin po yung kanyang output. Siguraduhin, walang tagas sa ilalim. Kung pahinto-hinto ang portable power spray, may tagas po yan. May tagas dito or may tagas sa mismong malapit sa kanyang spray gun. Ito po siya, no? Kapag may tagas po dyan, may tagas dito, nako, ayun na, pahinto-hinto ang andar niya. Pero, papaliwanag ko po kung bakit ayaw lumabas ang tubig ng portable power spray ninyo. Halos kadalasan, di ba, lahat sa atin meron ng portable power station. So, marami nagtatanong sa akin kung bakit daw gumagana yung motor ng power spray pero ayaw lumabas ang tubig. Una, yung hose ng input. Ito talaga yung importante. Kailangan walang leak, walang tagas. Mahigpit po dapat yan. Okay, so pangalawa, ito na. Kapag gumagana yung motor, na walang lumalabas ang tubig sa kanyang spray gun, kailangan mo lang alisin dito. Okay, so alisin, alisin mo dito. Oh. Ayan, oh. Kapag tanggal na dito, sigurado, lalabas ang tubig one hundred percent. Okay, sigurado po, lalabas ang tubig kapag ayaw lumabas. Al-, alisin mo lang yung spray gun, lalabas na po yan. Okay? Kapag naman po ayaw lumabas sa spray gun at lumalabas dito, ibig sabihin walang problema ang portable mo. Kadalasan po na ginagawa ko, hindi baling wala nang, wala nang dumating sa akin na nagpaparepair ng power, uh, power spray. At least nakatulong ako sa iba. Okay? Ito po, kadalasan na problema ng portable power spray, barado. Okay? Ito po. Kapag lumabas ang tubig dito, ibig sabihin ito lang yung problema. ninety percent, ito po yung lahat ng ginagawa ko na walang kahirap-hirap. Barado lang. Barado po sa gitna. Kung makikita po dito, merong maliit na butas yan sa loob. Sa loob po, no? Kailangan mo lang gawin, kuha ka ng wire na stranded number fourteen. Kailangan mo lang siyang balatan. Ayan, para may idea po kayo. No? Kailangan po mahaba, no? Kasi malalim yon. Ayan, yung price, yung ana, eh, yung price ko mapurol na.
Ayan po, no? So, pasensya na po sa mga gusto magpa-shoutout. Napakarami ninyo, no? Hindi ko po lahat memorize. Ayan po. So, kuha ka ng isang strand na ng stranded wire number fourteen. Ito po siya. Ayan po, no? Kasi, yan lang yung papasok sa butas. Napakaliit po yan. Kahit may filter yung input niya, meron pa rin nakakalusot, meron pa rin nakakapasok. Lalo na kapag matagal ginagamit. May lumot, okay? May puting-puting buhangin na maliliit, nakakapasok po dyan, nakakalusot. Pero kapag inalis mo dito, sa kanyang spray gun, lalabas po lahat yan. Pero dito, barado na po yan kasi nga, eh ginagamit po yan ng matagalan. Okay, so kailangan pong ipasok sa, sa loob, may barado po yan. Tapos, tusukin nyo lang ng matagal. Dapat po, papasok ito sa mismong butas. Okay, pakita ko ha. Ayan po, pakita ko yung butas. Okay, hindi ganun kita sa camera, no? Pero ako po, kitang-kita ko. Ito ah, pasok ko sa butas. Ayan po, pasok na oh. Ayan po, pasok na oh, pasok na. O, dapat ganyan po. Pasok lahat yung isang strand. Ayan oh. Pasok na. Ganyan po dapat.